Good evening mga kalandmine. Dito kami sa Boulevard ngayon. So magparking tayo dito. Oops. Parang wala. Ayun, puno. Hmm, mali yun na parkingan. Puno ang parkingan. Oh, wow, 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 wow. Hmm. Puno ang parking area mga kalandmine. Punong puno. Oh. My goodness. Walang maparkingan. Sayang. Oops. Wala talaga. Ang parkingan mga kalandmine, wala tayong maparkingan. Kaya dito na lang sa gilid-gilid. At least andyan oh, malapit sa daan. Diyan kasi bumaba si madam, diyan sa harap ng Boulevard World. Ayan oh. Ito sa kabila wala din oh, puno. Antay na lang kung may maglabas saka na mag ano, parking mga kalandmine. Sana walang traffic police na mag-ikot dito para hindi mapaalis yung pinaparkingan namin dito. Hmm, nakaparking din. Ano mga kalandmine, uwian na. Tawag na si madam. Traffic oh.